Alam mo kahit ano ang gawin natin, may mga pagkakataon talaga na tayo ay tatamaan, 'di ba?
Totoo.
Na tayo ay hindi makapagpipigil at tayo makapagsasalita lalo na kung nagmamalabis na yung mga nagpapasaring, 'di ba?
Totoo naman.
Alam mo Romel, ah, sa maraming pagkakataon po mga kapatid, pinalalampas lang po namin ang mga bira sa amin nitong si Vice Ganda. Yung tinawag po niya kaming tatlo ni na Wendell na mga tsaka. Noon po ay gusto na naming sabihin na hiyang-hiya naman po kami sa kanya pagkaganda-ganda niya. At gusto na rin po sana naming sabihin na kundi naman sa kanyang pera ay hindi naman siya magkakaroon ng ganyang itsura.
Hmm.
At lalong gusto po naming sabihin, lalo na ako, na ang kagandahan po ng tao ay wala naman sa panlabas kundi nasa kalooban. At pwede naming sabihin na siya sa panlabas at panloob, wala namang itinatagong ganda. Yon.
Ayan.
Eh, ang dami-dami ko po kasing naririnig. Marami po siyang pagpapasaring sa Showtime. Nakababanggit niya, kababanggit niya, ayaw naman tumaas. Ayaw naman tumaas na rating ng kanilang programa. Sabi niya, milyon-milyon ang kanyang subscribers. Eh, pero bakit tinatalo pa sila ng kabila? Di ba? Yung kanyang, kanyang ka, ka-network, di ba?
Mm.
Yung Eat Bulaga. Eh, hindi nyo talaga matatalo ang E A T.
Correct.
Ang masakit kasi kay Vice Ganda, kapag kinontra mo siya, kalaban mo siya, kalaban ka niya. Kapag medyo pinitik mo yung hindi niya kagandahang ginagawa, kaaway ka na niya. Ang sabi niya kahapon doon sa contestant, nagpadala sa akin ng ano eh, ang isang kaibigan ng video, at mas lalo ko manaintindihan nung tutukan ko na ang vlog ng ating kapatid na vlogger na si Batang Maynila Toits.
Mm.
Doon ko mas naintindihan. At saka yung mga text na nakarating sa akin. Meron silang contestant, ang pangalan ay Christy.
Hmm.
Tapos na yun eh, nakausapin nila at interviewin, nakabalik na doon sa kanyang hanay.
Hmm.
Pinabalik pa niya. At ang tanong niya, ah, bukod, ano yung, yung pagkaka...
Ang tanong ang tanong niya na yo, ano ang ginagawa mo bukod sa paggawa?
Anong, hindi, anong pinagkakaabalahan mo bukod sa pagsisinungaling?
Hmm.
Yon, yun ang eksakto. Nagulat yung babae. Kasi di naman sila magkakilala. Ano naman ang isasagot ng babae na pagsisinungaling? Eh, hindi siya makakonect dun sa sinabi ni Vice, di ba?
True.
Umariba na agad ang kanyang mga trolls. Ang sabi nila, hindi raw ako yung pinatatamaan. Okay, okay lang yon. Pero kapag giniling natin ang utak ninyo at ni Vice Ganda, kapag dinukot natin ang puso ninyo at ang iniidolo nyo, hindi kayo makapagsisinungaling. Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga yung pinatatamaan ni Vice Ganda. Ang hindi lang maganda, puro patagilid, kanyang bira. Eh bakit hindi mo sabihin na, "Oy, Cristy Fermin, Bukod sa pinagkakaabalahan mo, ah, bukod sa pagsisinungaling, ano pa ang pinagkakaabalahan mo? Eh ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, di ba? Na wala ka man lang makitang pagpapakumbaba sa kanya.
Mm.
Diretso ko nasasabi yon. Ba't hindi rin niya ako diretsuhin? Eh po pwede naman. Hindi yung magtatago pa siya sa saya ng ibang tao, gagamit pa siya ng ibang tao para lang makaganti. Parang gano'n.
Mm.
Bingador eh, bingador. Bakit hindi mo diretsuhin? Yun lang naman ang hindi maganda doon, di ba? Alam mo, hindi ko na dapat papatulan pa yan eh.
Correct.
Kaya lang isang, um, sorority sister ko na may mataas na posisyon sa ating pamahalaan na hindi ko na papangalanan, ang nagsabi sa akin ng ganito, "Sis, I know you don't welcome negativity.
Hmm.
You always turn negative scenarios to positive. The reason why you always win the war. But you have to speak up regarding how this uneducated Vice Ganda is doing. He is a coward. Duwag siya. He cannot face anyone the rightful way. Puro siya parinig para lang makapanakit. It's about time na tantanan na niya ang kinalakihan niyang kabastusan. Just a piece of advice. Thanks." Yan ang sabi niya. At kanina, syempre si Lara May Abrigo, hindi natin po pwedeng, um, <clears throat> hindi siya po pwedeng hindi kumibo, ano, dahil kasi talagang, alam mo naman, ang mga C F Mers natin, kung meron siyang mga trolls, abay meron din naman po kaming mga nagmamahal na taga-suporta na hindi kami pinababayaan sa anumang laban at giyera.
Hmm. Oo, correct, apektado.
Ang sabi ni Lara May Abrigo, maraming beses na rin niyang naririnig ang pagpaparinig. Pero totoo po yung sinabi ni Batang Maynila to, it's pagkatapos pong inilabas yung suspension ng M T R C B laban sa Showtime, hindi na po namin siya pinag-usapan. Kayo po ang saksi, kayo po ang tumututok sa ating programa.
Hmm.
Siya ba ay amin pang pinag-uusapan? Wala. Hindi na talaga.
Correct.
Pero pagkatapos nun, sige pa rin siya sa kapaparinig na kahit walang pangalan, alam mo naman na ako yung kanyang tinutukoy, di ba? Eto lang po naman yon. Kung lalaban ka, dapat parehas. Kung, kung ikay magagalit, dapat ay ituro mo yung tao kung sino man yung gusto mong, ah, ah, gusto mong patungkulan. Hindi yung kung ano-ano pinagsasasabi mo para lang ano, hindi natutuwa ang tao sa ganoon. Walang ano, wala kang leksyon na natutunan pagkatapos kayong masuspinde dahil sa ginawa ninyo ni Ion Perez sa harap ng telebisyon, sa gitna ng mga batang musmos na walang kaalaman. Yung pagdilpat nyo ng icing na hindi magandang tingnan. Anong pagsisinungaling doon? Kung yon ay pagsisinungaling, bakit kinatigan ang aking pagsisinungaling ng M T R C B at pinatawan kayo na labindalawang araw na suspensyon? Bakit ang ating mga kababayan ay kumalaban din sa ginawa nyo? Bakit kinasuhan ka rin ng hanay ng mga abogado? Kung ang pagsisinungaling para sa iyo ay masama, Tama yun. Pero kung ang pagsisinungaling ay pagsasabi ng katotohanan sa interpretasyon ng marami, dapat tanggapin mo. Ang hirap kasi sa iyo, Vice, magmula nang ikaw ay nakatikim ng popularidad, inangkin mo na ang mundo, na ikaw ang gitna, ikaw ang araw at umiikot lang ang lahat ng tao sa show business na para mga planeta sa iyo. Dapat mong malaman, planeta ka lang din na tulad namin. Hindi ikaw ang araw. Isang araw, darating sa iyo ang pagbaba mo. Bababa ka sa pedestal. Hindi po pwedeng nandyan ka habang panahon. May mga darating na mas magagaling sa iyo at matatabunan ka. Dapat alam mo yon. Kami natutuwa, merong mga pinagpapala na tulad mo. Pero kapag ang hangin ng kayabangan at pagiging palalo ay pumapasok na sa ulo, kinakalos natin yan. Hindi tama yon. Alam mo, yung mga pasaring na ginagawa mo, ikaw lang ba ang merong kalooban na nasasaktan? Natural ang kapwa mo ay meron din. Yung mga tinatawag mong tao na tanga, mga tinatawag mong tao na siraulo, wala ba silang pakiramdam? Huwag mong ihiwalay ang sarili mo sa kalahatan. Lahat tayo may damdamin. Ngayon, kung gusto mo, kung gusto mo na makipagtuos, meron namang paraan para dyan. Hindi yung nagtatago ka, nagtatago ka sa iyong ano, nagtatago ka sa laylayan ng kung sino-sino. Alam mo, Vice, ito po, marespeto ko po na binibigyan ng uh, pagkilala ang lahat po ng mga miyembro ng L G B T Q plus community. Ang komunidad niyo po ay aking tinatanggap, ipinagtatanggol at iginagalang. Vice Ganda, hindi ka tunay na babae. Lalaki ka. Lalaki ka, Vice Ganda. Nagpapanggap ka lang na babae. Ngayon, kapag ika'y bumibiyahe, kapag bumibiyahe ka sa isang mahabang-mahabang kalye, tinawag ka ng kalikasan. Bababa ka sa sasakyan, hahanap ka ng puno at dun ka jijingle. May mga magdadaan. Ano ang kolokyal na biro ng mga taong nakakakita ng mga umiihi ng nakatalikod? Hoy, humarap ka! Huwag kang tumalikod! Traidor ka! Yun ang isisigaw sa'yo.